Asan nga dito? Andiyan na eh, sa loob ng balde dyan sa may gilid mo.
Ha? Wala naman. Mga tubig lang.
Wala ba siya sa loob? Hoy! Hala! Ay! Meron na ito! Nakita ko na siya! Nandito lang pala yung panty ko! Oh, itong nakaraang araw ko pa ito hinahanap. Di pa naman ito fully paid. Mm. Wala ba, Nay? Hoy! Diyos ko! Akala ko ikaw yun na. Wala naman na. Patingin nga! Ha? Anong nangyari sa'yo? Tulong na! Tulungan ako! Ay, nako. Papatayin mo nga ako, anak. Nag-a-addict ka ba? Ano, adik? Hindi naman talaga nakikita! Bahala ka dyan. Uy, ako lang niluloko mo.